Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging iyo ng buong buo? Yung para bang ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya kahit malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At gusto mo na habang buhay na magmamahalan kayong dalawa? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay. At pagkatapos isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo, unang mahal mo ng 3 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng kahit isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang malagay ang buhok mo, ay balutin mo lamang ito sa papel. At pagkatapos, hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus ka, mag-concentrate, at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay ilagay mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede ito ilagay sa unan mo at uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede ilagay sa bulsa mo, sa bag mo. Basta safe po talaga mga kabuenas na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang panonood po ng aking mga videos. Hanggang sa sunod ko pong video, may God bless.